Yan mga ka-partner, andito kami ngayon sa Sampalok Lake. Ayan, namamasyal, nagpapahangin-hangin. Kasama ko ay yung aking minamahal na hulog ng langit. Ayan. Kasi gusto ay magpahangin-hangin muna dito sa Sampalok Lake. Ito yung dagat-dagatan ng Sampalok Lake. Oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, naikot natin yan sa isang part ng aking video. Inikot natin yan. Ayan, mapapasyalan ninyo yan. Maganda dito. Marami kayong pwedeng mapupuntahan dito sa Sampaloc. Dito sa San Pablo pala. Ayan, may mga bike din dyan na pwede ninyong upahan. Ayan, oh, sa likod namin. Ayun, ay, marami nga namamasyal pala. Oh. Ayan. Oh. Oh, maganda dito. Malamig ang hangin. Ayan, oh, kasi katapat namin yung uh, tubig. Dagat, dagatan. Okay. Maganda dito. Pasyal kayo dito.
<laughs>
Oh, marami kayo ditong maiikutan. Ito ay siguro nasa three hectares ito ikutin. O more than three hectares. Yung ah, baka hindi lang ito tatlong hektarya yung yung Sampalok Lake.
Sariwang hangin.
Yung lake mismo, ah, yung dagat-dagatan. Siguro ito nasa twenty hectares. Ang ganon. twenty hectares yan. Ano, lawak nun. May kalsada yan paikot eh. Paikot yung kalsada niyan. Mula dito, yan oh, kalsada. Paikot yan. Iikutin yung buong lake. Yan. Maganda dito. Pag nagbabike ka, nagmumotor, mamasyal kasama ng iyong jowa, ang iyong mahal sa buhay. Yan. Pag bagong taon, tamang-tama. Malamig ang hangin. Ayun. Sampalok Lake. Okay. Pasyal kayo dito. Yan. Ang ganda dito sa Sampaloc. Malamig ang hangin. Maganda ang tanawin. <clears throat> Pag ikaw ay bagong gising, yan, pwede kang pumunta dito. Magbaon ka ng pang umagahan. Lamig ang hangin dito. Ang dami din pala dito namamasyal. Ayan o. Marami nang mama, namamasyal dito. Maraming mga namamasyal. Mga namamasyal.
Yung mga iba nagbabike. Ah, pupunta daw kami sa tilapia. Oh. Oh, ayan po. Oh, ayan kaming dalawa. Happy New Year.
Pag my way matanda na.
Bagong taon. Bagong taon daw, pasyal muna para ma-refresh yung mga mukha na ito'y nasunog ng sikat ng araw.
<laughs> <laughs> Ng ilang linggo.
Ayan.
Pamamasko.
Kaya kami, nandito kami ngayon, namamasko. Ah, namamasko kami.
Oh.
Habang nagpapasyal, namamasko.
Eto oh. Eto oh, nag, ah, eat kami.
<laughs> Oh. Ayan.
Punta kayo dito, aba.
Oh.
Hindi.
Makikita ninyo dito yung malaking isda na ang edad ay two hundred years na.
Nasaan na yung pamasko ko? Ayan, ice cream gusto mo?
Oh.
<chuckles> Oh, ice cream.
Yan. Ayan, papakita natin yung isda na tumanda na.
Oh. Ano nangyari diyan?
O, na hindi pa nahuhuli hanggang ngayon. Ano kayang magandang luto nito, no? Ihaw o sinigang o lechong tilapia? Ayan, oh. Ayan, di ba? Oh, ang laki, oh. Ang laki. Ganito pala ang San Pablo. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Maganda dito. Maganda dito pala, oh. Ito pala ang Sampaloc Lake. Ay sakop pala ito ng Barangay five A. Ayan, oh.
Ha?
five A. Barangay five A.
<chuckles> Ngayon lang nga dito nakapunta.
five A pala.
Isang taon hindi nakapunta.
Oh. Oh, live tayo. Oh, oh.
Punta kayo dito.
Maganda pala dito.
Dito, dito, ano ah, first week ah.
Okay pala dito, malamig ang hangin. Oh. Yan. Ganda yung tanawin. May mga naglalakad, mga namamasyal. May mga dito nag-uupa ng bike. May mga kainan din pala dito. Ang iba ay dito na rin nag-aalmusal. Gaya nito ng ating mga kasama. Ah. <laughs> Oh. Punta kayo dito.
Ah, punta kayo daw.
Maganda pala dito. Oh. Lamig ang hangin.
Wow.
Oh, mayroon din pala ditong Sampaloc Lake Balsa.
Ay, ito oh. Mayroon akong reporter dito oh. Tingnan mo.
Ayan oh, for, for rent.
Oh, tingnan mo. Oo, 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 yan oh. Busy-busy sa kaka nag-vlog.
Yan. Nagba-vlog tayo ngayon.
Oo, oo, oh. Oh, ayan.
Inaanyayahan natin yung mga kaibigan natin dito sa kabarangay.
<laughs> Naririnig mo dyan?
Sa mga sam Ayun, oh, kita natin ng mga namamasyal.
Oh, yan, no, nag-vlog. <laughs> Oh.
Yung mga nagbabike, oh, oh, kita nyo.
Vlogger.
Oh, yan.
Oh.
Ah, oh, shout out daw ko, no.
Shout out daw.
Oh, Vigilant Vlogger.
<chuckles> <laughs> Ah.
Oh, ayan na. Kita mo. Pasyal mo na kamera kasi
Oo. Oh.
mainit ng sikat ng araw nakarang araw. Di palamig mo na ngayon.
Palamig, buti nga hindi mainit.
<laughs>
<laughs>
Buti hindi uminit. <laughs> Pagka uminit ito, sunog na naman.
Pa patingin nga.
Oh, ayan.
Wow!
Oh.
Wow, sarap.
Kita yung dulak ng mga balat, oh.
Wow, sosyal na, ah, na marunong na mag-picture, ah.
Oh.
<laughs>
Ay, maganda dito, oh. Oh, ayan.
<chuckles> Oo nga, eh.
Lalakad-lakad tayo.
Ah.
Ay, oh, kita yung kita mo yung dagat.
Oo, tinatanong nga sila dito, eh. Oh.
Oh, yung dagat ng Sampaloc. Ayan, may kanya, may kalsada pala ito. Mula pa, mula dito, paikot yan, tatanaw. Hanggang doon sa pabalik.
Oh.
Yan, kikita.
Oo.
Ayan, nag-iikot na sila, oh.
Sosyal na si Bambi, oh, ngayon, oh. Oh.
Okay. Ayan, pasyal tayo dito. Okay, bye-bye.
Sa sa seven ang aming ano.